Tay, magandang hapon. fourteen years old po yung anak nyo at ang nang rape po sa kanya, pamangkin nyo mismo.
Opo.
Paano nyo po nalaman? Paano nakarating sa inyo yung balita tungkol dyan?
Ang nangyari po niyan, Sir Raffy, sinabi po ng kapatid ko sa akin, yung pagkasabi ng kapatid ko sa akin na ginawa pala sa pamangkin ko yung sa, sa anak ko, parang hindi ko din matanggap na gano'n ang nangyari. Malaki kasi respeto ko sa kapatid ko dahil sa ginawa ng anak niya, hindi ko talaga matanggap na bakit niya ginanon yung anak ko nga pinsan naman silang dalawa.
Pero saan po nangyari ito?
Diyan po sa Balok, sa San Pablo po, sa Laguna po.
Saan po yung balok? Sa Laguna. Bakit doon po siya nakatira?
Doon sa naka, dati po, doon kami nakatira po sa kanila. Yung before kami dumating, opo, before kami dumating dito dati, dumiretso po kami sa kanila kay dahil kakuan din ako noon sa asawa ko.
Sa kapatid nyo. Okay.
Kaya nga sabi ko, magdiretso muna kami doon sa kanila. Doon muna kami, doon kami mag-stay muna sa kanila. Samtang hindi po ako makahanap ng trabaho at sa kakuan.
Opo. Okay, so habang doon po kayo nakatira sa San Pablo, doon sa kapatid nyo, kasama po itong si Neneng, nandun yung pamangkin nyo, doon nangyari yung pangalay.
Doon daw po ang nangyari sa, sa bundok daw po. Pagkatapos po,
Ilan taon po yung ano, yung lalaki?
nasa eighteen yata, nineteen, ganun.
Okay. Alam na po ito ng kapatid ninyo.
Hindi po, hindi po, hindi ko lang po alam ko dahil yung bago sinabi po, bago ko po nalaman, nandito na po kami sa baba, nakalipat na po kami sa baba. Yung pagkuha ko po sa kanya, sina, pagkuha ko po galing sa Mindanao, kay paaralin ko po dito, patapusin ko sana pag-aral.
Opo.
Eh, nangyari, nalaman ko po na ganito, ginanyan pala sa pamangkin ko ang anak ko. Kaya hindi ko po nga sana makakani, paano ko pa. Ang sinabi po po sa akin, ako daw mismo na tatay ang gumagawa, baka ako daw mismo tatay gumawa, ang gumawa daw sa anak ko.
Okay.
Parang binabaliktad po nila. Paano ko gagawin sarili ko kadugo? Hindi naman, wala naman akong lahi.
Ah, so ngayon, binabaliktad ka ng ate mo nang sinabi kayo po may kagagawan.
Opo. Opo, palagi daw ko gabi-gabi lasing daw po ako. Paano ko gagawin yun? Hindi naman ako nagiinom gabi-gabi. Kaya kasama ko po lala- yung anak ko lalaki, yung pangalawa.
Neneng, okay, alam mo na ang dahilan kung ba't nandito kayo, ano?
Po. Opo.
Ngayon, ang sinasabi ng tatay mo na ang gumalaw sa iyo yung pinsan mo. Kaso yung auntie mo na kapatid niya, binabaliktad daw at sinasabing si tatay mo ang gumalaw sa iyo. Gusto ko manggaling sa iyo, sino ang gumalaw sa iyo?
Hindi. Yung anak niya po.
So yung anak niya, yung pinsan mo.
Opo.
Okay. Bakit binabaliktad ng auntie mo, yung tatay mo?
Ewan ko po pas, kasi po ano, baka ayaw niya po ma, ano yung anak niya nga na siya po yung gumahasa sa akin.
Makulong. Paano nalaman ng tatay mo na twelve years old ka pa lang pala, two years ago pa, may nangyari na? At sorry at gusto ko lang tanungin, bakit hindi mo agad sinabi sa tatay mo, bakit nag-antay ka pa ng dalawang taon?
Natatakot po kasi ako noon magsabi kay Papa. Kasi po baka kung, sa, kung sasabihin ko baka po mag, ano sila magpatayan.
Okay. Auntie, magandang hapon. An-
Hello po, magandang hapon po.
Andito po yung kapatid ninyo at yung inyong pamangkin, yung anak po ninyo, ang sinasabi nila ngayon dito, ang humalay dito kay Neneng, two years na, since twelve years old.
Opo. Opo. Opo.
Bakit mo binabaliktad? E samantalang mismo ang biktima nagsasabi, yung anak mo ang nang-rape sa kanya at hindi yung tatay niya.
Hindi po yun mangyayari po, sir. Gawa po ng sila. Kaya nga po silang magpipinsan po, hindi gagawin po yun. Nang una po sa lahat, ang anak ko po ay may girlfriend. Kung gagawin man po yun,
Ano ngayon kung may, ano ngayon kung may girlfriend yung anak nyo? Ibig sabihin, pag may girlfriend siya, hindi na siya pwede mang-rape?
eh,
Hindi na siya rapist?
sir, hindi po sa gayon. Marami po, paano po mangyayari po yun na naririnig po siya? Sa dami po namin doon sa bahay, sa dami po ng tao. Ano po yun? Hindi siya nakasigaw, hindi siya lumapit. Kahit sa akin mismo po, sir, kayang-kaya niya sabihin po kung ginawa ng anak ko sa kanya po.
Sir, since may pagbibintang, kung okay lang po sa inyo, sir, ano, kung huwag niyo ikakasama ng loob, ipapalay detector test ko kayo.
Sige po, sir.
Pag lumabas sa lie detector test na hindi ikaw kailanman ay gumalaw sa anak mo, then all out support ako sa iyo. However, pag lumitaw dun sa lie detector test na lying ka, dalawa lang man yun, lying or telling the truth, then i-refer na lang kita sa mga otoridad.
Sige po, sir. Sige po.
Hindi na ako bubuhos ng aking resources para ikaw ay matulungan and all.
Sige po.
Okay sa iyo.
Ah, sige po, sir.
Okay. Ayan po, maliwanag. Nakikinig po kayo, auntie.
Opo.
Ipapa-lie detector test ko itong kapatid nyo, itong si tatay. Pag lumabas sa lie detector test na nagsasabi siya ng totoo, all out support ako para sa kanya, sa kanilang dalawa rito, para makulong yung anak mo at baka damay ka pa dahil sa pagkukonsinti. Depende yan.
Hindi po.
Pag-aaralan namin kung anong pwede pang maikaso sa inyo. Halimbawa na lang, nagsasabi na totoo, itong si tatay. Gets nyo po? At saka yung sinasabi nyo kanina na paano mangyari, may girlfriend yung anak ninyo at maraming tao dyan sa bahay nyo, eh sinasabi nga na sa bundok nangyari yung panghalay eh.
Oo nga po, opo sir. Ganun nga po, naroon ang nanay, naroon ang lula, naroon po mga kapatid, naroon din ang ina, naroon po lahat po sir. Ay, hindi naman po kalakihan ang bahay ko, kubo-kubuan lang po. Paano po mangyayari? Naroon ang mga kapatid.
Paano yung mangyari na si tatay ang gagawa? Eh kung ganun pala maraming tao doon sa bahay nyo na kubo-kubo lang at doon sila nakatirang pareho. O pa-
Oo nga po sir, ganito po sir. Ang statement nila po ay hindi statement nila. Hindi ngayon ang statement nila po. Sana na po ang statement nila po.
Yung anak mo yung gumalaw sa akin, kinuha niya yung virginity ko.
Kinig ka ha.
Go, go.
Hindi ako naniniwala na pinakialaman ka ng pinsan mo. Alam mo, magsabi ka na ng totoo para hindi na ito hahaba.
Nagsasabi ako ng totoo!
Kasi alam mo bakit magpamilya tayo, pari-pariyo tayo, kahiya-hiya sa tao.
Oh, bakit ninisip pa ng anak mo na pamilya niya ako, pinsan niya ako, di ba
Wen, Kung ikaw ay ginuunang-unang hinasa ka ng iyong pinsan, hindi, hindi, hindi ka na, hindi, hindi ka na pupunta rito.
Natatakot nga ako magsabi kay Papa.
Hindi, hindi ka na lalapit kay kuya mo.
Mm.
Okay.
Magsabi ka na lang ng totoo. Alam ko naman. At ako'y may testigo, may testigo din ako.
Nagsasabi ako ng totoo.
Ano yung testigo niyo po, ma'am?
Magpapatunay niyan po, sir. May magpapatunay po diyan, sir, sa kanya kung anong, kung anong style po ng batang ayan, palaboy-laboy po yan. Mayroon po akong kami, bago pumunta yan dito ng Maynila ulit po, sir. May nahano na po kami diyan, ng batang ayan.
Ah, hindi po pwede, ma'am, gamitin dahilan na palaboy-laboy. Kaya hindi pwede yung inyong anak ang nang-rape sa kanya. Mababaw na dahilan po yon. Itong, ito, sandali lang po, itong victim kasi, ma'am, may sinasabi siya na mga insidente na, na kung saan naganap yung rape.
Hindi rin po pwede
Halimbawa, nabanggit niya sa aming research na nangyari daw during camping. Tama ba, Neneng?
Opo.
O, sa camping daw nangyari yung insidente na panghalay.
camping.
Nagka-camping daw po, nandun sila sa tent and then ang nangyari pa daw po, may mga dugo.
Saan camping po, ma'am? Eh, wala, hindi naman po nagkakamping sa bundok po, ma'am. Eh, paano mangyayari po yun?
Doon, doon po yun sa taas, sir.
Neng, magbanggit ka ng ilang insidente kasi ayaw maniwala itong auntie mo para tumiklop na to eh. Uh,
Meron doon tent sa inyo. Doon niya ako ginalaw. Doon sa bundok.
Totoo.
Ah, sige. Kung ginalaw ka, bakit hindi ka lumaban?
Lumaban ako.
Hindi ka humingi ng tulong sa kapitbahay ko doon.
May kapitbahay ka doon. Ang layo ng mga bahay doon.
Diyos ko po, sa lapit-lapit lang.
Love.
May nagpunta nga doon, naghatid ng gasolina. Natirikan pa, natirikan pa ng sasakyan. Ikaw abot pa pa tiktok-tiktok mo pa sa sasakyan, sa loob ng kotse. Paano mangyayari? Kung narip ka, sana'y nakita.
Ma'am, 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 sino yung nagdidikta sa... Sandali lang. Kanina pa may nagdidikta sa inyo katabi mo. Sino po yan? May bumubul...
Aray po ay, ama po, asawa ko ho.
Asawa nyo.
Opo.
Okay. Sige. Ngayon, anong kinalaman ng asawa ninyo? Bakit siya nagdidikta sa iyo? Parang siya ang nakakaalam ng lahat.
Siyempre, alam din po niya ang totoo po.
Ano yung totoong alam niya? Kasi nga, di ba, si, si itong si tatay at saka itong si Neneng, pareho nakatira sa bahay ninyo. Tama?
Opo, noon pa pa yun, noon pa po. Matagal na pong panahon pa po. Wala pa ho, ilang buwan lang po yun tumira sa akin po. Kami mula nung anim na buwan o pito.
Ilang buwan po sila nakatira sa inyo?
Gayon po.
Anim o pitong buwan. An- anong taon po yon?
twenty-two ba gayon, ine? Nag-uwi na po yun ng Mindanao mula po nung ano.
After seven months, umuwi na sila Mindanao. Yan bang sinasabi nyo?
Hindi po. Lumipat po sila ng bahay na po din sa baba. Nanirahan po din sila sa baba.
Okay.
Nung ibinenta po yung lupa ng aming magulang na magulang na hindi dapat ibenta, na ibenta po nila.
Hindi, ma'am, ma'am, doon muna tayo sa ano, yung, yung pagtitira nila sa inyong bahay. Sabi nyo, seven months sila tumira dyan sa inyo, itong mag-ama, nung twenty twenty, and then after seven months, umalis na sila sa bahay nyo.
Opo.
Lumipat na sila.
Opo.
Okay. Uh, Neneng, seven months lang daw kayo tumira doon sa kanila.
Po.
So, Kailan ba nangyari yung sinasabi natin ngayon na pangahalay sa inyo?
Nakalimutan ko na po kasi lahat.
Pero yung ba'y habang ikaw ay nandoon pa nakatira sa kanila, sa auntie mo, noong twenty twenty?
Opo.
So kailan ka huli ginalaw nung pinsan mo yung pagkakaalam mo?
Hindi ko na po alam.
Hindi, hindi mo alam eh yung pangahalay ay isa pong karumaldumal na pangyayari.
Nakalimutan ko na kasi matagal.
Maliban na lang kung sobrang trauma mo, which I would understand. Pero hindi mo alam kung kailan ang huli. Kailan yung una. Okay.
Doon po sa baba, sa bahay nila.
Sa bahay nila. Nung mga panahon ba na yon, magkasama pa kayo ni tatay at saka nung auntie at pinsan mo?
Opo.
Okay, yun yung una. Tapos nasundan pa. Okay. Nung umalis kayo sa bahay nila, lumipat kayo, may nangyari pang pangahalay? Wala na.
Wala na po.
So doon lang nangyari yon nung kayo pa'y nakatira doon.
Opo.
Ito, makinig ka, ano, auntie, ah, bakit hindi agad sinumbong? Eh yun nga sabi nung bata, ayaw niya magkagulo-gulo at baka magpatayan. Valid naman po yung mga sinasabi niya. Ito nga po, tay, magpapalay detector test muna kami.
Sige po, Sir Raffy. Papayag po ako.
Okay, good. Mabilis lang naman po to. One week, two weeks ang pinaka...
Sige po. Yan ang pinakamaganda sa lahat, Sir Raffy.
Thank you po. Para magkalamanan dahil.
Oo, para malaman nila kung ano talagang totoo dyan. Hindi ko sila palampasin dito sa ginawa nila.
Sige po, dito na kayo sa Manila.
Opo.
Okay, habang nandito po kayo, hinihintay po natin yung resulta ng lie detector test. Kami po ay tutulong sa inyo. Ganun po muna. Okay lang ba tay? Hanggat hindi pa lumalabas yung test result, paghiwalayin ko muna kayo.
Sige.
Kasi may pagbibintang, pasensya na po tay ha.
Sige po, Sir Raffy.
<clears throat> Ilalagay ko muna siya sa kustodiya ng D S W D.
Sige po.
May paglalagyan tayo para sa kanya.
Sige po.
Paghiwalay ko muna kayo.
Sige po.
Uh, tapos ngayon, ako nang bahala sumuporta sa inyo. Kung kailangan niyo po ng hotel, i-hotel ko kayo all the way hanggang sa lumabas po yung result ng lie detector test.
Sige po.
Okay sa'yo, Neng.
Opo.
Sa D S W D ka muna magpirmi. Ngayon, kung nagsasabi si tatay ng truth, sabi pa nga dun sa lie detector test, then sasamahan natin sila pabalik ng Laguna, i-involve natin yung mga W C P D, sasampahan natin ng kaso yung pinsan.
Opo.
At yun, pwede tayong kumuha ng mga abogado na para yung kagawa ng pagsasampa ng kaso. Good enough. Uh, auntie, pwede ba pati yung anak ninyo isama namin sa lie detector test?
Ano po? Opo, opo sir. Okay po yun. At gusto din malaano ng anak ko. At wala po siyang ano, okay po.
Oh, very good.
Para malaman po ang totoo po.
So, very good. Sige po, kami po ang gagawa ng, so pumapayag po yung, yung anak nyo.
Opo.
Okay, good. So, ipapalay detector test po namin kayo, tatay, at ipapalay detector test po namin yung pamangkin. Okay sa inyo yun.
Opo, sige po.
Para magkaalamanan kung sino sa inyong dalawa nagsasabi na to.
O, sige po.
Kasi yung sabi ni pamangkin nyo na pinsan niya, payag daw.
Hmm.
At sabi mo, payag ka raw. So, sa ngayon, hindi natin alam kung sino ang nagsasabi ng totoo. Pero kung walang aligasyon sana tay, antimano, punta na tayo sa P N P, Women's and Children's. Auntie, okay, i-ready niyo po yung inyong anak para kasama po siya sa pagsalang namin sa lie detector test, okay?
Hello po. Okay po.
I-schedule po namin off-air, sabihin po namin sa inyo. Hindi po namin sabihin on-air, basta't off-air, mag-ready lang po, i-schedule po namin yung papalay detector test sa anak nyo, okay?
Sige po.
Okay. Maraming salamat po, Ma'am, sa pagtanggap ng tawag namin.
Sige po, sir. Salamat po. Opo.
Magandang hapon po. Ganun na lamang tayo ah, at uh, Neneng. Kung wala siyang tirahan dito, i-check in natin siya. Gastos ko two weeks hanggat di lumalabas yung lie detector test exam, yung result. Pagkatapos noon, depende kung ano yung resulta, saka tayo gagawa ng action natin.
Opo, sir.
Salamat po sa pagpunta tayo, ha? Dadalhin namin kayo sa D S W D, very safe doon. We will make sure na okay, kaya hatid ka namin doon sa D S W D.
Sige po.
Okay?
Opo.
Sige, salamat. Ganun na lamang muna.
Thank you, sir. Thank you po.
Sige.